Hi everyone! Bago po tayo magpatuloy sa ating video, inaanyayahan ko po kayong mag-subscribe sa aming YouTube channel. Huwag din pong kalilimutang pindutin ang bell button para ma-update kayo sa aming susunod na videos. Isa sa mga naging malaking inspirasyon sa konsepto ng Afga Hidden Resort ay ang Santorini sa Greece. Isa ang Santorini sa aking mga napuntahang lugar na aking nagustuhan ang kanilang mga disenyo, lalo na ang kulay ng bawat bahay o gusali. Napansin ko na karamihan sa mga resort at hotel ay magkakatulad sa disenyo at kulay ng pintura. Ang puting mga gusali ay napakasarap pagmasdan at maaliwalas sa mata, nagbibigay ng kalinisan at katahimikan. Samantalang ang malalim na asul na makikita sa kanilang mga bubong at bintana o kaya pintuan ay nagdadagdag ng lakas at kapangyarihan sa kapaligiran. Ang kombinasyong ito ay napakaganda sa mata, simple ngunit elegante, at tila nagbibigay ng kakaibang enerhiya. Ang puti at asul na kulay ay parang sumasailalim sa kalikasan, ang linis ng ulap at ang lalim ng karagatan. Ang ideyang ito ang nais kong dalhin sa Afga Hidden Resort. Gusto kong lumikha ng isang kapaligiran na nagbibigay ng parehong pakiramdam. Malinis, tahimik at magaan, ngunit makapangyarihan. Ang resort ay magiging isang santuwaryo ng kagandahan at kapayapaan na may disenyo at kulay na kaaya-aya sa mata at nakakapagbigay ng inspirasyon. Kilala ang Santorini sa kanilang world-famous na Sunset of Oia na dinarayo ng mga turista mula sa iba't ibang bahagi ng mundo. Ang tanawin ng araw na papalubog na parang gintong kulay. Ito ay isang karanasan na nagbibigay ng kasiyahan at kapayapaan sa puso ng mga sunset lovers. Ang Afga Hidden Resort ay nag-aalok din ng parehong kalakasan pagdating sa paglubog ng araw. Ang aming resort ay matatagpuan sa isang lokasyon kung saan matatanaw ang napakaganda at makapangyarihang paglubog ng araw o ang tinatawag nating sunset. Isipin nyo na lang na habang kayo ay nakaupo sa dalampasigan o sa veranda, hawak ang iyong mga inumin o kaya pulutan, habang pinagmamasdan ng araw na dahang-dahang lumulubog sa abot tanaw. Nagpapakita ng mga kulay na parang obra maestra. Ito ang mga sandaling magpaparamdam sa inyo na konektado kayo sa kalikasan at sa kagandahan ng mundo.